Another day, another vlog. Welcome sa ating vlog. Cooking vlog po ulit po tayo. Yan, kumukulo na po. May sibuyas na po din yan. Lagyan po natin ng pamintang buo. Magsisigang po tayo. Ito po ang ulam po ngayon. Ayan, magsasabaw po tayo ngayon. Sisigang na baboy po muna ngayon. Ilalagay na po natin ang ating karne ng baboy. Takpan muna natin. Ayan na lang po natin kumulo. Ayan mga idol, ilagay na po natin ang mga gulay niya. Enjoy lang po sa panonood sa ating pagluluto ng ating ulam. Lipat po natin sa kabila. Wala po nabiling okra. Ayan na lang po. Mas masarap pa sana kung may okra pa yan. Silipin natin kung may sili pa tayo. Ay, ubos na ang ating siling haba. Abay, ubos na yan. May apat naman na piraso.
Takpan po ulit natin para madaling lumambot po ang ating mga gulay. Kulang tayo sa ingredients na gulay. Wala tayong nabiling okra. Ayan na lang muna. Palambutin muna natin ang ating sitaw bago natin ilagay ang kanyang sinigang. Para hindi tumigas ang ating gulay. Kulang ng asin. Dagdagan natin. Mamaya lagay na po natin ito. Hindi po yan sponsor ah. Yan. Hindi po yan kasama sa sponsor. Tingnan natin yung sitaw kung malambot na. Mamaya ng konti para sure na malambot. Takpan muna ulit natin para mabilis lumambot ang gulay.
Yeah. Tingnan natin kung malambot na siya. Para mailagay na po ang ating sinigang. Tingnan natin kung malambot na ang ating gulay. Yan mga idol, pwede na pong ilagay ang ating sinigang. Para maasim-asim, ilagay na po natin lahat. Malambot na lahat, pati yung kamote, ay yung gabi. Sa mga nagugutom na po dyan, halina po kayo. Malapit na po siya maluto. Final tasty. Pwede na pong kumain. Yung mga nagugutom na po dyan, halina po kayo. Done cooking sinigang na baboy with gulay. Sige po, salamat po sa inyong lahat. Kain na na. I love you all.